Alam mo ba na kung paano mo tratuhin ang iyong mga magulang, may epekto yan hindi lang sa ngayon, kundi pati sa magiging kinabukasan mo ayon sa Biblia at Agham. Sabi sa Exodo chapter 20 verse 12, igalang mo ang iyong ama at ina upang humaba ang iyong buhay sa lupa na ibinigay sa iyo ng Panginoon. Hindi lang ito utos, ito ay pangako. At sa Efeso chapter 6 verses 2 to 3, sinasabi rin, ito ang unang utos na may kalakip na pangako. Ibig sabihin, kapag iginagalang mo ang iyong magulang, ipinagpapala mo rin ang sarili mong buhay. Ang agham din sumasang-ayon. Ayon sa pag-aaral ng Harvard University at Psychology Today, ang mga taong may mabuting relasyon sa kanilang mga magulang ay may mas mataas na emosyon, mas mababang stress, at mas malusog na katawan. Ang paggalang at pagmamahal sa magulang ay nagbibigay ng kapayapaan, at ang kapayapaan nakakapagpagaling ng isip at katawan. Kaya sa susunod na tawagin ka ni nanay o tatay, sagutin mo. Kapag kailangan nila ng tulong, tulungan mo. Ang paggalang sa magulang ay hindi kahinaan. Ito ay karunungan. Dahil kapag iginagalang mo sila, hindi mo lang sinusunod ang Biblia. Binabago mo ang direksyon ng sarili mong buhay.